Ning! Bakit, Muneng? Kakakain mo lang ah. Aba, Muneng. Ito nga ba'y talagang habol ano, Muneng? Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Panibagong araw, panibagong vlog po. Ayan, sa episode na ito, ano po. Bali mag-intercropping po tayo ng sitaw doon sa kabilang side ng ating kamatisan. Tapos, update ko na rin po kayo dito sa ating mga nalinis. Yan, ito na po. Kaya sa awa po naman ng Diyos ay kahit tayo pa utay-utay nakakaraos din. Oh. Apat na row. Tapos po ang ating kamatis sa kamatisan. Yan, oh. Ito na po yung ating intercrop na ano, ampalaya. Oh, yun, maganda-ganda na rin po. Atin hong nilinisan at sayang. Oh, ayan. Malinis na po ang side na ito. Talaga hong nakakatuwang ano ngayon ng kamatis. 110 na po ang ano, ang farm gate ng per kilo. Oh. Meron pa rin po namang ilang natitira-tira tayo. Oh. Ayan. Bali ito na po. Oh. Bali pinag-iisipan po natin kung anong halaman pang itatanim natin din eh. Kapal pa rin pala. Oh. Yeah, ito pa po. Oh. Ayos pa rin. Talaga kung kahit medyo ganito mapapakinabangan pa. Oh. Matubig ang ating plat mula nang umulan. Oh.
Yung ating pong tilapia pinakawalan dito. Ari po ay kung medyo maalwan-alwan lang tayo sa budget, ay bala ko yung maganda rin lagyan ng plastic mulch. Oh. Iniisip ko na, ibili na lang ho ng buto. Tama po naman at kumbaga menos trabaho tayo. Ay kaso kung nalagyan natin ng plastic mulch, wala naman tayong pang bili rin buto. Hindi atin hong tsatsagain na lang kung saan tayo mas makakamura at makakaalwan. Ano po? Ya, sa awa po naman ng Diyos ay kahit papaano kahit ka tayo mag-isa ay tayo nakakautay-utay na. Oh. Ara na po yung ating kamote. Oh. Nangabuhay na po nung simula na nag-ulanan. Yan, oh. Nabuhay na. Dito po naman tayo sa kabilang side ng kamatis. Ano po? Ito po yung ating mga pasunod. Oh. Bali, hindi na rin po natin na i-vlog na tayo na harvest. Oh. Marami na rin puntik ng harvest. Ay kaso ay minsan lagi tayo madalian din. Oh. Ayan. Matatalian ito. Oh. Bumagsak ng bumagyaw. Ngayon po yung mga nauna natin doon ay ating lalagyan na. Dami pa rin dito sa kabilang side. Oh. Yan, maalwan-alwan na po at kahit pa paano ngayon nalinisan na rin natin. Oh. Yan, ito pong side na ito. Kung mapapansin niyo po, bakit ito ay parang mas tuyot kumpara dito, ano po. Ito po kasi, kapatid nung naroon sa kabila. Kumbaga yung karamihan doon ay kaano po ito. Kasing edad po ba? Oh, yan.
Ah, ang talong natin arangyahan din. Aba. Yan, baka humamay tayo kukuha ng ilang pangulam at pambinta. Oh. Dami oh. Yan, mamaya po tayo magtatanim na muna dito. Bali, ito po yung kamatis na lalagyan na natin, intercropping na natin. Oh, yan, oh, sabi ko sa inyo sa intro. Yan, oh. Kasi pawala na ho tayong ano. Pawala na tayong kapalit nitong kamatis. Basta po ang pagkakaalam ko, yung kamatis, sili, talong, ano pa ba? Basta po yung lahat ng wala sa pabalag, yan po ay halos magkakatulad ang insekto. Kaya ho ngayon, yung insekto para hindi dito mamalagi, pabalag naman ang ating itatanim. Ano po? Yun, sana po naman may kaunting aral akong nabahagi sa inyo. O bakit ngayon pabalag? Kasi ngayon naman, itong ating itinatanim, ito hong ating malulupo, ito ay kamatis. Ibig sabihin ho yan, yan ay iba ang maninira kumpara sa, hindi po naman totally lahat iba-iba. Katulad ho ng mga atang niya, kahit anong halaman yan, dinadapuan yan. Kahit sa palay. Oh. Ari po pating ating buto ay sariling paano natin ari. Papisa. Yung bunga lang ng ating ano dyan. Mabuhay ka. Kapal ng talong, oh. Oh, kabit-kabit, oh. Talaga hong, kaya ho hindi ko pinapaltay pang sarili lang kako. Sabi ko kung maliliit man ang ibunga niya, kakabawi pa rin tayo dyan. Oh.
Bali mataba pa rin po ang lupa nito at gawa ng ito ay sagado. Sagado po sa pataba ang ating kamatis noon. Ay di yung pong lupa, magagamit lang natin, oh, mataba. Maganda po pati ngayon, akma-akma at gawa po ng medyo basa po ang ating lupa. Galing sa ulan. Oh. Harvest po naman tayo ng talong. Oh. Kinis. Ari pong basket na rin, nakuha ko sa ano? Sa basurahan po ba? Ay, dinala ko at abay, nakatapon na. Mapapakinabangan pa pala natin. No? Akin yung tinangkay na lang na straw. Maganda ngayon ng ano ng talong, hulog.
Ning! Bakit, Muneng? Kakakain mo lang, ah. Aba, Muneng. Kung nga ba'y talagang habul, ano, Muneng? Papasok ko tayo din sa loob. Daming bunga. Oh. Kita ko po baga sa screen, no? Kapal.
Ah. Baling dami. Hindi pa pala rin mauubos. Nabigat na po. Baka po may magtanong sa ating kabis friend, paano kumbaga ari po, nung tuwing uulan inaabunuhan ko ang ilalim. Oh, madalang din po <laughs> naman ah. Huwag po naman araw-araw, pag araw-araw umulan, edi. Yan, oh, papakita ko po sa inyo. Kasi nung nakaraang araw ay maulan. Oh, nasaan kayo? Yan, ito po. Oh. May mga abono pa po yan, lahat. Iba-iba rin po ang nilalagay kong abono. Nung minsan po ay Yara. Ngayon po nilagyan ko ng triple 14. Kasi oh, ang isang halaman, kumakain din po talaga yan. Kumbaga may magaling na abono, kumbaga hindi man magaling, kumbaga iniiba't iba ka rin po ba ang ano, ang bigay ng abono. Kasi kung tao naman, kung puro lechon na ipapakain mo, uumayin yan eh. Kaya ho, kung ako mag-iisip, at ika, ibahin ko na rin at gawa ho ng may mga natanggap rin tayong abono na libre. Ayun na inilalagay ko. Sa akin, arin na ang inilagay ko ay palagay ko po yung maganda rin ang epekto nga oh. Yan oh. Napadali ng ating triple 14. Oh. Ah. Kapal naman na yun. Ito isa oh. Hulog, wag na yan.
Kaya sa episode na ito, ano po, yun na po yung part ng ating taniman na pinag-isipan pa rin natin. Ating ampalaya, kamutihan, tapos naglagay na ho tayo ng sitaw. Tapos ay harvest tayo ng talong. Oh, yan. Ito, mga siguro mga 3 kilos ang ating nakuha. Oh. Pero marami pa po pagkasasagadin ay kaso may nag-order sa akin ay sa kapitbahay laang. 3 kilo lang. Oh, ayun, salamat po sa inyong pagsama. Bali, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.